Yo, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Rain Mix Vlog. Ayan guys, ito po yung aking bagong channel na ngayon, ang Rain Mix Vlog. I hope sana hindi pa rin kayo para sumuporta po dito sa aking bagong channel. For today's video guys, yan, share ko lang po sa inyo. Tayo po yung mag-unboxing o magbubukas ng parcel galing sa J&T na dumating po kahapon at ngayon ko lang po bubuksan. Eh, tama-tama po yan. Ito po ay knee pads. Tama-tama po ito at saktong-sakto sa Friday po ay may basketball game po kami, September 5. At yan, dumating na po siya kaya magagamit na po natin to bilang protection po sa ating tuhod o sa ating paa. Ayan, makakatulong to, malaking bagay. Pagka medyo naalangan ka at nagtataob yung na may nangyayari hindi maganda pag naglalaro ng basketball, yan, yung nadadapa ka, nandyan yan, may protection tayo sa tuhod o sa ating binti o hita. Ayan, makakatulong malaking bagay. Ayan. Tara po, samahan niyo po at buksan po natin to. Tara guys. Ayan guys, buksan na po natin to, itong knee pads na to. Sana okay po siya na maayos po yung dumating na parcel sa atin. Sana ito nga po yun. Ayan. Po. Naka-bubble wrap naman po siya. Kahit tela po siya, ay naka-bubble wrap pa rin po siya bilang protection po sa ating knee pads. Ayan. Okay na okay po. Legit po ang dumating na knee pads guys. Ayan. Ito po yung palagay natin sa tuhod. Ayan. Dalawa po siya. Ayan. Ayan. Just in case na hindi po ano, siyempre minsan bumabagsak po tayo ng alanganin. Ayan, magagamit po natin to. Ayan. Dalawang piraso siya, magkabilaan po. Protection sa tuhod. Ayan. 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 Try po natin.
Ayan guys, ito na po, sinuot ko po para makita nyo po kung saan po talaga siya gamit. Ayan po, nasa tuhod ko na po. Ayan. Diyan po siya nilalagay para just in case na ma-out of balance ka sa pagtira mo o sa pag-shoot mo. Ayan, mapaluhod ka man, may protection po ang ating tuhod. Ayan po, dalawang piraso po siya, magkabilaan po siya guys. Ayan, ayan. Ayan po siya. Maayos naman po. Parang masarap sa pakiramdam na may suot na ganito guys. Ayan, protection. Yan po yung mga ano-ano niya. Pang protection. Ayan guys. Okay po yung ating na-order na knee pads. Magagamit na po natin ito sa Friday. Ayan guys. Ayan guys, maraming maraming salamat po. Ayan, hanggang dito na lang po yung ating video. Ayan, thank you so much po sa nag-deliver po na itong aking parcel sa J&T. At sa kinunan po natin, ayan. Thank you, thank you so much sa knee pads na to. May pang-protection na po tayo sa ating tuhod. At sa inyong mga walang sawang sumusuporta po sa aking bagong YouTube channel, Rain Mix Vlog. Thank you so much. I love you all guys. Hanggang dito na lang po ang ating video vlogging na to sa ating unboxing knee pads. Hanggang sa muli guys, maraming maraming salamat. This is your host, Rain Mix Vlog, saying goodbye for now. See you later guys. Bye bye. I love you all.